Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang naka-jackpot nga na po ang Boston Celtics sa kanilang first round series sa East Playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang kumampi na nga na po si Stephen Curry sa Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, kailangan pa rin naman nga po ng Boston Celtics na hintayin ang mananalo sa gaganaping play-in tournament game sa pagitan ng Miami Heat at Chicago Bulls para malaman nila kung sino ang kanilang unang makakatapat sa playoffs. Pero kahit sino man nga pong manalo sa dalawang kupunan na ito, ay magiging llamado pa rin nga po ang Boston Celtics sa kanilang magiging serye sa first round ng playoffs. Sa katunayan, pareho nga pong undermanned ang lineup ngayon ng Miami Heat at Chicago Bulls sa pagkawala at pagtatamo ng injury ng kanilang mga superstar. Sa parte nga po ng Miami Heat, kinumpirma na nga po ngayong araw na mawawala nga po si Jimmy Butler sa Miami Heat ng ilang linggo, bunsod ng pagtatamo niya ng malalang injury sa kanyang tuhod sa kanilang pagkatalo nung nakarang araw laban sa Philadelphia seventy-sixers. Habang pagdating naman nga po sa Chicago Bulls, nagkaroon na rin naman nga po ng season-ending injury ang superstar nilang si Zach LaVine na siyang rason bakit hindi na ito makakapaglaro pa sa playoffs. Kaya kahit sino man nga po ang kalabanin ng Boston Celtics sa first round ng East Playoffs, ay maswerte para naman nga po ngayon ang kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kumampi na nga na po si Stephen Curry sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng inaasahan mga katrops, heavy favorite nga po talaga na manalo ang Denver Nuggets sa kanilang magiging seven game series sa first round ng Western Conference Playoffs laban sa Los Angeles Lakers. Sa katunayan, meron nga po ngayong minus four hundred na odds ang Denver Nuggets na silang mananalo sa kanilang magiging bakbakan kumpara sa plus three hundred lamang ng Los Angeles Lakers. Pero hindi rin naman nga po ito nakapagtataka since hindi pa nga po nanalo ang Lakers sa Nuggets simula pa ng nakaraang taon. Isa pa, mas malakas at mas malalim rin naman nga po ang lineup ngayong season ng Denver Nuggets kumpara sa Lakers. Pero sa kabila nga po mga katrops ng pagiging llamado dito ng Denver Nuggets ay meron pa rin naman nga pong chance ang Lakers na manalo since hindi nga po kagaya last season ay healthy nga po ang mga superstar at players nito. Maging ang superstar nga po ng Warriors na si Stephen Curry ay naniniwala na merong chance ang Lakers na talo ng Denver Nuggets sa serie na to sa first round ng playoffs. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Since nga po laglag ng Warriors ngayong season ay nagiging pansamantala muna nga po itong analyst sa N B A playoffs. At ayon sa naging pahayag nga po nito sa media, bagamat manapakalakas nga po ngayon ang lineup ng Denver Nuggets ay kayang-kaya pa rin nga po itong talunin ng Lakers, basta't bukod kina LeBron James at Anthony Davis ay mag-step up rin naman nga po ang mga role players nito sa kanilang laro, sa kanilang serye.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.